Tumukulat ka rin, eh, ah, matakaw sa alak.
Guys, ito panoorin natin yung tira size ni J B dito. Talagang masasabi mong kakaiba si J B Sukal.
Tangina, nag-uumpisa pa lang kami, binaba pa lang yung sa bote.
Ayan o, talagang binisik lang yung size.
Hirap, bulong gano'n, taka, ilagay ulit, puno.
J B Sukal yan.
Kaya, <laughs> oo. Kala mo, sabik na sabik,
Tira siyete ni A J rito. Ang ganda ng ginawa oh. Prepare sa otso.
parang puno-puno.
Ayan, si J B na ulit titira.
Matagay ng gano'n.
Ito yung viral na tira ni J B Sukal eh. Ayan oh. <laughs> Talagang masasabi mong kakaiba si J B Sukal. <laughs> Wala, tatahimik na lang si A J Manas dito.
Laglag eh, anim na, anim na bote. Anim na bote.
Muntakin mo yun para
Sabi ko, parang tinuloy ko yung isang ito. <laughs>
sira dawata sa pigto si ano, J B Sukal ay sa tako dawata. Kumakapit ka agad daw.
Inabot kami alas dose trenta yata, gala una.
Kaya ang ending ito.
Oo. Oh. Agising tuloy ako alas nuwebe. <laughs> Langin nga.
Talaga naman ang billiard.
Ay, wala na akong kitain nito.